Good morning, guys! Ayan, update po. Ayan, sa aming pinapagawang second floor. Ay, actually, nakapag skim coat na ako eh. Ayan, ako na lang ho nag-skim coat. At ako na lang din ang gumagawa. Ayan, kung mapapansin nyo, may skim coat na itong kwarto ng anak ko. Grabe, ako lang ho tumira niyan. Ayan, at ayan, kung mapapansin nyo, may sinampay pa ako. Katatapos ko lang din hong maglaba. Alright? Ayan, ang ginagawa ko naman ho ngayon eh, itong aming kwarto. Ayan, kung mapapansin ninyo, meron na rin itong kabilang side, itong likod. Ito ho, ang ginagawa ko ngayon, itong side na ito. Ayan, nakapag first coating na ako. At ise-second coating ko na rin ho yan. Ayan, at pati itong sa likod ng kwarto namin, ng pinto. Ayan. At susunod po niyan, yung electrical naman. Pagkatapos ko mag-skim coat, eto pa ho, i-skim coat ko ito. Itong pinakasala namin dito sa taas. Ayan, wala kayong makikita rito kundi puro bato. Ayan, i-skim coat ko ho lahat yan. At yung electrical namin eh, isusunod ko pa. Ay, yung kisame eh, hindi na ako yun. <laughs> Alright, ayan, meanwhile, naka-ano muna ako sa breaker namin. Ayan, nag-tap muna ako at hinihintay ko lang ho yung dumating yung kable. Actually, inaantay ko ngayon yung bintana. Kasi nagpagawa na ho kami ng mga sliding window para sa kwarto. Ayan, inaantay na lang namin para ikabit. Ang sabi, mga 1 week daw. So, antay natin. At susunod dun, pag naikabit, i-update ko kayo. Ayan, meanwhile, paulan-ulan ngayon dito sa lugar namin. Ayan, sana sa inyo ay maganda panahon. Okay po, ayan, nandito tayo ngayon sa terrace namin. Ayan, may mga kahoy pang naiwan dito. Ito, ayan. Mga i-skim coat ko rin ho yan. Ay, actually, ako na lang ho gumagawa. Ayan, at kaya na ng lolo nyo yan. Alright. Ayan, update lamang po yan dito sa aking pinagkakaabalahan dito sa aming bahay. At ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Yan, sa patuloy na panunood ninyo sa aking mga ina-upload na video at sa patuloy na pagsuporta ninyo sa aking channel. Alright, hanggang sa susunod pong muli. Ayan, this has been Fish 'N Vape. Ayan, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat at mag-ingat po tayong lahat.